Buksan, buksan na kayo. Ilalagay ko rin aking ano. Yeah.
Ako talaga yan ah.
<laughs> The place lang, the place. Yan. Ayan na.
Focus na focus ah. Mahalata yung ano. Halata yung aking ano.
Mm.
Ay, ah.
Hindi, hindi ko makita. Ano nga? Ba? <laughs>
Then the Father, Lord, Amen.
Yan, dali. Ha?
Oh Lord, thank you muli, Lord, sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. Thank you, Lord, Lord, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na binubuhos mo po sa aming Panginoon, Lord, and bless this food, give us a good health and good strength, and bind us always with your love, good understanding, peace and unity. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen!
Amen.
Attack! Attack!
Let's go.
Ano kayo? Joy! Nag-washroom. Dito yung kutsara eh. Kuha lang kayo.
Wala nang kutsara iba eh.
Kasi ginapa ng hangin. Oh, hello, hello kayo dyan sa aking live.
Oh, hello, hello. Hindi ito live, hindi live ito. Video.
Ay, nag-gloves naman ako. Sorry na lang, guys. Si Joy. Ato, si Joy, nasa si Joy?
Yan, tabi ng, ng dagat to. Oh. Yan. Hmm. Lake.
Ay, Ay, punta tayo doon, saan tayo pang ulam doon? Ano pala doon? Eh, video doon sa kabila. <laughs> Ne? Agtungo. Anong meron dyan? Ah? Jubilee din doon eh, Jubilee.
Jubilee.
Ah, Jubilee.
Jubilee.
Dito, may Jubilee pa rin dito.
Dito tayo.
Ha? Anong meron dyan? Ha?
Akin na, akin na po yung plato niya.
Anong akin?
Akin na yung plato mo.
Ano, ano meron dyan?
Kaya naman.
Ay naman. Ano ba lang yung yan?
Kanya salok mo ba?
Wala. Kuya, ay, sumama mo daw. Oh, hindi na yan.
Ayun na.
Oo.
Sarap ko to.
Sumama mama.
Hindi mamaya.
Size yan ah.
Five, five lang dapat ang sabihin ko eh.
Hmm. Kaya napunta lang sa kabila. Ang daming pagkain doon.
Sila ka na? Kuya Ernie, ginaw kami doon.
Mami, lagyan ni kanan dito.
Ano yung garbage na yan?
Kape, yung... Take a part the food, ah. Thank you. Mm. Take a part the food, oh. Ano sila, oh.
Salamat sa pagpunta sa kaarawan ko.
Wow! Happy birthday! <laughs> Mm. Oh. Up.
Shout out!
Shout out.
Taga Ilagay Isabela.
Aha. Shout out.
Barangay Santa Maria eight.
Barangay Santa Maria Ocho.
Shout out sa
Saan?
sa Alaska.
Alaska? Pambira. Taglamig yun ah. Ang dami ng pagkain ko dito.
Kuya Ernie, si- sino nagdala ng dilis?
Juang.
Ha?
Juang.
Shout out.
Shout out daw. Ito, kasama daw ito.
Straight from Baguio City, Philippines.
Shout out. Mm. Thank you sa pagkain.
Manghang!
Oo nga, mga eh.
Parang ayaw ipamigay.
<laughs> Lipat tayo dito kabila, lipat. Okay. Mm. Hare, shout out. Yeah. Shout out. <laughs> Wow. Hindi ko nakalimutan. <laughs> Yeah. Ah, maraming pagkain sa kabila.
Sino mga
Oh, nakakuha tayo. <laughs> Bago.
Buti na kayo. Eh, ika-close ko na. Oh, sarado ng cinema.
Hmm?
Sayang, sayang. Asa na yung ano? Wala ko kung ano ka. Ano ka makaluto niya?
Hindi, madung, walang. Kabila.
Alalala ka.
S. S? Oo, ara oh.
Wow, pang, pang Asian.
Mamaya, snap natin itong mga ano. Ito. Desert yan, desert.
Nasaan plastic natin? Plastic.
Wala wala kayong dala?
Plastic? Walang dala ah. Ikaw nagkuha ng plastic natin?
Dani, dyan sa aking bag na blue, may plastic ako dyan. Ay, sa bag ko nga blue.
Malamig na. Hindi kita.
Iniwan ang jacket sa bus eh.
Hindi na ito sa labas yun.
Lalagyan ko ng towel.
Kaya yung tubig natin. Ito sa akin, right? No? Are you sure?
Yeah. Doon kayo, ano? Mamadali. Ang dami, oh. Ay, nagmamadali.
Bakit?
Doon na tayo kakain sa P R S. Picnic tayo ulit doon. Ay! Nahulog pa na yung ano mo tindahan.
Mahaba na. Okay. Shout out, shout out din po oh. Yes, tabi ng ano, isla. Oh. Ah.
Meron kami yan eh, katrabaho kami narito talaga. Oo, oo. Meron kami katrabaho. Sa Jackpot po, twenty twelve. Ano siya?
Oh, patuloy pa ang pagkain eh, oh. <laughs> Lipat tayo sa kabila. Ah. Hindi natin video. Ihi mo na. Oh.
Nilalamig na. Yeah.
Yan, mamaya na.
Okay. Dito oh. Oh. Wow. Ganda rito oh. Ah, maganda pala yung kan mo, ah. Yung meron kang ano.
Siyempre.
Yung stand.
And then, <laughs>
Handle, oh. Ganda. Galing ah.
Ayan, ito lang. Wala na doon.
meron ba?
Wala na.
Sige, lakad tayo doon.
Hmm.
Oo nga. Parang masarap sana yung masarap ng sa uto yun na.
So,
Dadaan.
mahulog ka sana.
Talaga to si Kuya kahit kailan eh.
<laughs>
Eh, eh, eh. Malaman-laman ng
Ay, kaya ko punta dyan.
Saan ba? Mahulog ka sana dyan, oh. Saan ba ka dyan, oh? Meron akong information dyan, oh. Dyan.
Malam, malaman-laman yung aakyatan.
Doon na, doon.
Ayoko.
Hindi ka punta ron.
Nakakatakot, baka madulas. Dito, dito.
Doon, doon. Go.
Ito nga ang ating sarili. Ito ba kayo? Halika na kayo ah.
Yeah.
Kaya tayo ng ano eh.
Yeah.
Wala na si Ate Liseria, naiwanan na.
Oh, let's go, let's go.
Let's go.
Basta hawak lang ha. Hawak lang kayo.
Oh. Hawak lang daw, hawak lang, hawak. Oh.
Walang mahulog ha.
Oh.
Doon.
Push, push, yun.
Wala dapat kanto. Ito magpicture tayo dito.
Sila, oh, yun.
Okay, post daw, post daw. Andun pala sa likod.
Hmm. Oh.
Ha? Asan na si Ate Liseria nawala na?
Sige, sige. Ha, hindi makakaahon dito yun.
Wala kami ng dalawa kami nang nandito.
Oh. Oh, pumunta ka pa dito. Hindi na? Bakit?
Sina Melissa, hindi na rin pumunta dito.
Halika na. Diyan oh, makdaw ka dyan. Hindi ka mamakdaw dyan. Patay tayo dyan. <laughs>
May isda kaya rito?
Ha? Meron. So, mag- mag-fishing tayo.
Oh.
Kasi wala tayong fishing rod.
Doon sa bandaron, oh. Ha? Sa din, mag-video pa din ng kaunting. You wait there, you wait.
Yan. Oh. <laughs> Set out! Ang bihira, mahirap dito ah, kaya na. Mahirap. Hmm. Hindi nakapunta? Hindi napunta yun. Hindi, ayaw. Ayaw. Oh. Maganda pala ito mag-fishing dito, no? Wala ito.
Oo.
No.
Baka malalaki isda rito.
Oh. Oh, wala na.
Meron pa doon kaya nang paano na tayo.
Malayo na tayo doon. Yun.
one thirty-one na eh. Anong, ano ba tayo?
Ganda rin dito, ano?
Mm, yeah. Ganda rin dito, oh.
Oo, pero pa
Umihi.
Sige, kayo kaysa doon, mabaho doon.
Yeah, umihi na kayo doon sa tabi. Mm.
Ay, putya na record.
Okay lang ngayon, matatanggal naman yun. Matatanggal yun, madali matanggal.
Ah, sa bagay, ilagay mo ng sounds, no?
Ah. Walang payong, pangkuber. <laughs>